Hi, Bessie! O, iba ngayon ang nauna, hindi tayo nagtutupi. <laughs> Binabad ko nga muna sila, Bessie. Gawa nga na maghuhugas muna ako. Nakatapos na nga ako maghugas, Bessie. Ito nga one down na. At ito naman nga yung hinarap ko. O loko, Bessie, ngayong video may C R na tayong lilinisin. <laughs> Charing!
Oh my God!
Hindi rin naman marumi yung C R namin, Bessie. Gawa nga ng nililinis siya ni Dada bago nga yan maligo pag alis ng umaga. Pero ipapakita ko na nga rin sa inyo, baka sabihin niyo naman, inasa ko lang sa kanya paglilinis ng C R. Aba naman talaga. At eto nga, Bessie, lilinisin ko na nga makita mo at nakakahiya nga naman sa'yo. Magkakabit nga sana ako ng hose para banlawan pero hindi ko nga kaya, Bessie, kaya doon ko na nga lang yan inilagay sa lababo. Na nakabit ko na nga, Bessie, dinami ko na nga rin sa linisin itong timba nga gawa na nangingitim na nga rin yan, Bessie. Pagkatapos ko nga sa timba, pinaputi ko na rin naman yung bowl namin. Gaya nga ng sabi ko, hindi nga rin yan madumi dahil nililinis nga yan ni Dada namin. Pero Bessie, binrush ko na nga rin yan. Pagka-brush ko nga ng Bessie, ayan at babanlawan ko na rin mismo yung buong C R para nga matapos na ako dito. At ito na nga, Bessie, yung buong C R namin. Pagkalinis ko nga, makikita nyo nga naman, walang pinagbago. Gawa nga ng malinis nga rin talaga yung C R namin, mga Bessie. Pero ayan, ginawa ko pa rin, nilinis ko pa nga rin para naman makita nyo. Pagkatapos nga dyan, Bessie, eto na nga, dito naman ako sa electric fan. Akala ko ako lang bumubuga ng apoy, pati rin pala siya talaga naman. Pagkakalas ko nga, Bessie, eto't nagpatugtog nga muna ako. Pagkatapos ko nga magpatugtog dyan, Bessie, eto naman at ikakabit ko na nga rin yung electric fan at maramdaman ko na nga rin na may lamig. Aba naman talaga. Makabit ko nga, Bessie, ayan nga at lumakas na nga rin yung hangin. Matapos nga ako sa electric fan, Bessie, eto na nga rin yung ginawa ko para nga wala na akong gagawin sa baba. Nagwalis na nga rin ako sa sala, sa kusina at sa ilalim nga ng hagdan, Bessie. Gawa nga na may gagawin pa rin ako sa taas. At eto na nga, Bessie, malinis na. Baba pa lang yan, paano pa yung taas? Tapos na nga ako sa baba, Bessie. Eto nga, hinarap ko na rin yung hinigaan namin sa taas para nga wala nang kalat dito. Pagkatapos ko nga magligpit ng hinigaan, Bessie, syempre yung mga saksak tatanggalin ko nga. Gawa namang walang tumatao sa maghapon sa taas, mainit nga. At eto nga, Bessie, na matapos ko lahat ng gawain na yon, eto na, hinarap ko na rin magwalis para nga mamayang gabi ready na lang matulog. Uy, iba iniisip mo. Charing! Ayan nga, Bessie, malinis na. Akala ko nga pahinga na, pahinga lang pala ng tayo at upo <laughs> naman nga ang gagawin ko. Gawa nga na magtutupi na ako ng mga nilaban ko. Alam nyo na, ito ang nakakatamad. Pagtapos mo maglaba, tupiin pa. Aba naman talaga.
Tinupi ko na nga yan, Bessie, dahil wala namang gagawa na, kundi ako lang, <laughs> charing. Tinupi ko na nga lang yan, Bessie, para nga matapos na at makapagpahinga nga talaga ng totoo yung makahiga nga, hindi yung pahingang habang buhay, iba yun. O, syempre, pagkatupi, ilalagay na nga natin yan sa Durabox at baka nga madumihan pa dito sa lapag yan, Bessie. Pagkatupi nga, ito nga, isineparate ko na nga yan mismo sa mga Durabox na mga bata. Para nga wala na akong gagawin pa sa maghapon at yung dalawang bata na nga lang din yung iintindihin ko. At kung di ka pa nga nakapollow, Bessie, follow my page.